Masarap, katakam-takam at dekalidad na mga produkto. Dinarayo at binabalik-balikan. Ganyan ang iniiwang tatak, hindi lamang sa panglasa kung hindi maging sa isipan ng mga pagkain nagmumula sa isang pastry shop na ating ibibida. Sa puso ng Baler Aurora, matatagpuan ang kwento ng isang negosyo na mas pinaunlad ng agham at malikhaing kaisipan. Ang ating itatampok, ang kwento ng Madison's Cake and Pastries.
Mula sa pagiging isang coffee shop noong two thousand fifteen, halina at samahan ninyo kaming alamin ang mga kwento sa likod ng kanilang tagumpay. Isang malugod na pagbati mula rito sa Aurora, kung saan ipaparating natin ang isang kwento ng tagumpay na mas pinatamis at pinatatag sa tulong ng siyensya, teknolohiya at inobasyon. Ako po ang inyong co-host for today's episode, Henrich Villanueva ng D O S T Aurora. Mga kaagham, sama-sama nating alamin ang isang matamis na kwento ng tagumpay mula sa Madison's Cakes and Pastries.
Sa ngalan po ng aming Regional Director, Doctor Julio Cesar B. Sicat, ako naman po ang inyong lingkod, Lady Sicat, at tara na't ating tuklasin ang galing ng siyensya sa probinsya ng Aurora. Dito lang yan sa ProbinSiyensya Season two.
ProbinSiyensya Season two.
Nagsimula sa isang simpleng bakery noong twenty fifteen na nagbebenta ng mga rolls, French bread, buns at country bread, taong twenty seventeen lumago ang kanilang negosyo at naitayo ang Madison's Cafe. Dahil sa dedikasyon at commitment na makapagbigay ng masasarap at dekalidad na mga pagkain, patuloy ang paglago ng kanilang negosyo. Ating alamin ngayon kung paano nakatulong ang siyensya upang mas makatugon sila sa demand ng kanilang lumalagong negosyo.
Uh, ako si Wilson Paulino, ang owner ng Madison's Cakes and Pastries from Baler, Aurora.
The business started uh, twenty fifteen. And since baker ako before sa Manila, uh, baking consultant, umiikot ako sa buong Pilipinas para mag-bake. Then, nung pinanganak yung anak ko dito sa Baler, yun yung deciding factor na umuwi ako dito sa Aurora. At the same time, uh, baking lang yung alam kong gawin, so nag-decide ako mag-business. So yun, yung Madison is name ng aking eldest daughter. Uh, yun na yung pinangalan ko before kasi matagal kami magkaanak ng misis ko eh. Five years after marriage before kami nagkaanak. Kaya yun na rin yung pinangalan ko sa shop. Yung business namin ngayon, nagsasell kami ng breads, cakes and pastry. At the same time, nag-evolve na siya. Naging full-blown cafe na siya. So we have pasta, sandwiches, salads, and uh, cold and hot drinks. Uh, yung customer namin, medyo selective. Uh, target namin before sa lahat, eh, hindi pala. So, na-create namin siguro through word of mouth na din, uh, class B and A yung aming market. So, nag-concentrate kami sa specialty products talaga. So, dito sa Baler, isa kami sa unang gumagawa ng mga sugar-free breads. More on, uh, ang background ko kasi is nasa French style na bread making. So, nag-focus kami sa mga sugar-free and healthy na bread. So, at the same time, uh, kami na rin nagsaserve sa mga selective hotels dito sa Baler. And, uh, yun, through ano na rin, nagkaroon na kami ng uh, pastries. Naghanap na rin yung mga customers ng pastries. So, nag-drive na rin kami sa pastries. So, noong twenty seventeen, uh, medyo tumaas yung demand ng products, especially sa mga specialty breads. Lalo na yung mga hotels, tumaas na yung turista, lumakas na rin yung demand. So, dumodouble, triple na rin yung order ng mga hotels. At the same time, right timing na na-assist kami ng D O S T setup. Nabigyan kami ng uh, dough kneader, specific na naibigay sa amin. So, yung production namin na ginagawa namin, for example, sa isang hotel, two days yung allotted namin sa kanila, one day na lang yung production namin para sa kanila lang. So, talagang bumilis yung aming production. Uh, twenty seventeen, yung tumaas nga yung production natin. Uh, at the same time, yung tinulungan tayo ng setup, nabigyan tayo ng ating uh, dough kneader. Uh, bumilis yung production natin. Uh, with that machine na naibigay sa amin, bumilis talaga yung trabaho, yung mga tao hindi nahirapan, nakat talaga yung, yung uh, manpower ng haba ng trabaho. Then, bumilis yung service, bumilis lahat. Then, nakakreate din kami ng other product using yung machine na yun. So, na-discover ko yung setup by D O S T na through our customer. Isang customer namin si Ma'am Rosalie, nabanggit niya about dun sa setup. At the same time, nagtanong na rin ako sa friend namin sa industry, si Ma'am Dialing, na nagpa-assist din before sa setup. So, dun, dun ko nalaman. Naisip ko, simple lang na may requirements nila eh. Parang uh, registered lang yung business mo, registered ka din sa D T I, at uh, may existing uh, shop ka na.
Uh, ayun, uh, huwag mahiyang lumapit sa D O S T at huwag mahiyang magtanong. At the same time, uh, matutulungan kayo para i-upgrade yung system na meron kayo, i-upgrade yung uh, quality ng uh, product na ginagawa nyo at mapabilis yung production. So, yun yung malaking help yung D O S T talaga. Uh, yung shop namin is located sa Quezon Highway, Barangay Suclayin, Baler, Aurora. At the same time, everyday nandun yung mga baked products namin. We have bread, cakes, and pastries. So, pwede kayo doon mag-walk-in. At the same time, uh, you can reach doon sa F B page namin, sa Madison's Cafe Baler, para mag-inquire sa products natin. Ayun, maraming maraming salamat sa D O S T Aurora para sa pag-assist sa amin sa setup. Talagang dumali yung buhay namin at umang-, nag-increase yung quality and production namin. Maraming maraming salamat. And ipagpatuloy nyo lang yung ganyang sistema na makatulong sa mga small and medium na shops or mga enterprises na katulad namin para mapalago nila yung kanilang negosyo at mapaunlad. Maraming maraming salamat.
Mga kaagham, isa ka ba sa mga micro, small and medium enterprises sa bansa na naglalayong maka-adapt ng makabagong teknolohiya upang mapabuti ang iyong produkto, serbisyo, operasyon, at mapataas ang produksyon at kakayahang makipagkumpetensya ng iyong negosyo? Nais mo ba ng makabagong kagamitan na walang interes hanggang five million pesos? Baka para sa iyo na ang programa ng D O S T, ang Setup Program. Tara! Usap Setup tayo!
Tuloy-tuloy ang matatamis at kahangahangang kwento ng tagumpay dito sa probinsyang hindi lamang para sa mga surfer and nature lovers, kundi pati na rin sa mga food lovers. Sa kwento ng Madison's Cake and Pastries, napatunayan natin na kayang magtagpo ang siyensya at kagustuhan ng tao na mag-upgrade.
Patuloy na yakapin ang inobasyon, tangkilikin ang sariling atin, sagot nyo ang kwento mga kaagham at sa D O S T naman ang programang laan upang paunlarin ito.
Tuloy-tuloy lang po ang pagtutok para sa iba pa nating episodes. Para manatiling updated, i-like, i-share, and i-follow ang aming official Facebook page and YouTube channel, D O S T Central Luzon.
Sa ngalan po ng aming Regional Director, Doctor Julius Cesar B. Sicat, ako pong muli si Lade Sicat.
At mula naman po sa D O S T Aurora, ako naman po si Heinrich Villanueva, at ito ang ProbinSiyensya Season two.
At ito ang ProbinSiyensya Season two.